Hello mga kajaming, ang tapang nitong lalaki, isang makamandag na ahas sa buong mundo, hindi man lang natatakot sa ahas at nag-e-enjoy pa siya na paglaruan ng ahas.
Pinakamakamandag na ahas sa buong mundo. Parang pinaglaruan lang, no? Ang lakas ng loob. Once na magkamali ka dyan, nako, November 1 or 2 ang birthday mo dyan. Idol, ingat ka. Grabe, ang lakas ng loob. Hinawakan pa. Para pang ano eh. Ito, lagi laruan mo dyan. Pag magkamali ka dyan, sigurado. Grabe, lakas ng loob. Oh. Tao nga, pag nakita ko dyan, pag di ako tatakbo, kuha ko lang ng kahoy, itak, tatagayin ko yan. Kahit siguro, bawal, pero once na makita yan, dapat talaga tinitira yan, no, ano, pinapatay kasi delikado kasi klase ng ahas yan eh. King Cobra. Uy. Pag matuklaw ka dyan, nako. Uy. Hinawakan ko eh. Galing. Walang takot. Ako, lapit na ako. Pwede tuklawin ka dyan, pwede ka makailag. Nako. Di ka abutan ng isang oras dyan.